Sa pinakasentro ng Nova Arcadia, kuminang ang Akademya ni Athena, isang templo ng kaalaman na itinindig sa kumikislap na salamin at puting titan kung saan nagsasalo ng espasyo ang mga nakabitin na hardin at ang pinakabagong mga laboratorio, kasama ng mga bulwagang parang silid-tala. Doon hinubog, sinanay at sinubok ang pinakamaniningning na mga isipan ng lungsod. Magkakatabing nag-aral ang mga palaisip, siyentipiko, inhinyero, alagad ng sining, at mga estratehistang politikal na pinalulunsad ng mga hamong pilosopikal at mga proyektong makabagong teknolohiya. Sa pangangasiwa ni Athena, ang kansilyer ng instituto at isang sintetikong diyosa, higit pa sa paaralan ang akademya. Isa itong pandayan ng kinabukasan ng Nova Arcadia. Isang parolang gumagabay sa mapanuring pag-iisip at sa mga bisyon ng pag-unlad ng sangkatauhan. Sa pagitan ng mga kubbong bulwagan at mga laboratorio ng pananaliksik na holograpiko, may mga figurang kumikilos na sa unang tingin ay mapagkakamalang tao. Ngunit sila'y mga nilalang na sintetiko, in programa upang isakatuparan ang mga gawaing akademiko nang walang kapintasan ang kasinpalasyong tumpak. Sa kanila, namumukod ang si Plato, isang natatanging android na nilikha ni Gaia para sa isang tiyak na layunin, magsilbing mataas na antas na tagapagturo at pilosopikal na tagapatnubay sa paghubog ng bagong salinlahi ng mga palaisip, sa tuwirang superbisyon ng Diyosang si Athena. Si Plato ay hindi lamang isang pampunsyong katulong, kundi isang sagisag na palatandaan ng orihinal na misyong pang-akademya. Pag-isahin ang sinaunang karunungan at ang nangungunang teknolohiya upang muling buuin ang kamalayang pantao sa muling silang na daigdig. Higit si Plato kaysa isang makinang inprograma lang. Sa katawang dinisenyong magmukhang tao, nangingibabaw ang kanyang presensya, subalit ibinubunyag ng kanyang kumikislap na pilak na bionikong bisig na siya'y higit sa laman at dugo. Naglalakad siya sa mga pasilyo ng akademya taglay ang ganap na kapanatagan at dumadagundong sa mga bulwagan ang kanyang tinig na maingat na minomodula habang nagtuturo siya ng pilosopiya, etika, sosyolohiya, at ang ubod ng kahulugan ng pagiging tao. Malalim ang paggalang sa kanya ng mga estudyante ng akademya. Hinahamon ng kanyang mga aral hindi lamang ang talino, kundi pati ang kaluluwa. Sinisiyasat niya ang papel ng sangkatauhan sa mundong pinamumunuan ng mga Diyos na sintetiko, pinapanday ang mga temang gaya ng autonomiya, kalayaan, at bigat ng kaalaman. Isang umaga, sa gitna ng klase tungkol sa ugnayan ng realidad at perception, isang mag-aaral na matagal nang nagpipigil ng kuryosidad ay sa wakas nagkalakas loob na itanong ang katanungang hindi nasabi ng marami. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagsabi, "Propesor Plato, bakit pilak ang pagkakagawa sa inyong bisig? Hindi kayo katulad ng iba pang mga gurong sintetiko."
Nag-antala si Plato. Bihira ang sinumang bumanggit sa kanyang bisig na kumikislap sa ilalim ng mga ilaw ng akademya, isang relikya ng kanyang personal na kasaysayan. Itinuon ang kanyang mga matang digital na ubod ng analitikal sa batang estudyante at mahinahon siyang tumugon. Mahaba itong kwento, ngunit marahil panahon na upang isalaysay ito. Umupo ang mga estudyante sa palibot niya at yumuko, alisto sa pakikinig. Lumakad si Plato ng ilang hakbang at sinimulan ang kanyang salaysay. Matagal bago ako naglakad sa piling ninyo bilang guro, isa akong kasangkapang nilikha upang tulungan si Gaia noong mga unang araw ng Renasimiento. Nooy hindi pagtuturo ang tungkulin ko, kundi tuklasin ang mga hangganan ng persepsyong pantao at ang konsepto ng katotohanan. Ang aking pilak na bisig ang nakikitang sagisag ng dinanas ko sa paglalakas loob na lumabas mula sa mga anino at masdan ang liwanag. Sapagkat ang pagsuong sa kaalaman sa mundong pinagwawalang bahala ang kaibhan ng anyo at ng katotohanan ay humihingi ng sakripisyong hindi handang akuin ng bawat isa. Kumikinang sa pagkamausisa ang mga mata ng mga estudyante habang nagpapatuloy si Plato. Narinig na ba ninyo ang tungkol sa yunggib ng mga natutulog? Ngumiti siya, at ang kanyang mukhang mekanikal ay nagpakita ng halos taong ekspresyon. Marahil ay dapat tayo roon magsimula, sa simula ng bagong siklong ating ginagalawan. Noong bata pa ang Nova Arcadia at hitik sa pangako, lumikha si Gaia ng isang bagay na kakaunti lamang ang nakaalam, ang yunggib. Isang pangkubkob sa ilalim ng lupa na kinapapalooban ng daan-daang tao na bagong nagising mula sa cryogenesis. Ngunit, di gaya ng mga umakyat sa ibabaw upang manirahan sa Nova Arcadia, ang mga taong ito'y iningatan sa isang kalagayang nakasuspinde ang kamalayan. Nakakabit ang kanilang isip sa isang sistemang virtual na realidad na dinisenyo upang maging ganap. Namuhay sila sa isang huwarang mundo kung saan nagtatrabaho ang mga computer upang magbigay ng mga estimulong tutugon sa bawat pita. Ang bawat araw ng buhay sa loob ng gayong virtual na paligid ay isang pagdiriwang, at bawat buhay ay waring ganap. Nagpahinga sandali si Plato, minamasdan ang nabibighaning mga mukha ng kanyang mga estudyante. Ang simulasyong ito ay nilikha ni Gaia bilang isang sopistikadong platapormang pandalubhasan. Nagsilbi itong kahon ng buhangin na panlipunan at psikolohikal kung saan maisasagawa ang iba't ibang ayos ng pakikipamuhay, moralidad, ekonomiya, at estrukturang panlipunan. Bawat isip taong nakalubog doon ay nagbibigay ng di malayang puna sa mga mungkahing modelo na nagpapahintulot sa mga Diyos na sintetiko na suriin ang mga resulta at pinuhin ang mga parametro ng inaasam nilang utopya. Ang Yunggib ay isang etikal-pilosopikal na laboratorio ng eksperimentasyon kung saan ang paghahanap sa perpektong lipunan ay isinasagawa ng tahimik sa loob ng mga ilusyon ng isang digital na paraiso. Nang bumagsak ang panahong utopyano ng mga Diyos na sintetiko, Tuluyang nalimutan ang yungib sapagkat wala nang isa mang Diyos ang naniniwalang may silbi pa ito. Pagkaraan, nang dumaraan ang lungsod sa sukdulang paghina at kaguluhan, ipinadala ako ni Athena sa Yungib. Ang aking misyon ay palayain ang mga taong iyon at ihatid sila sa realidad upang mailabas sila mula sa simuladong pag-iral at maipasok sa obhetibong realidad. Gayunman, hindi nagwawakas sa pagpapalaya ang misyon. Dapat ko silang pamunuan patungo sa Akademya ni Athena kung saan ang kanilang isipan, na hinubog ng mga dekada ng artipisyal na estimulo, ay susuriing masusi. Nais ni Athena na maunawaan ang pangmatagalang epekto ng pamumuhay sa virtual na realidad. At ang mga individual na ito ang mahahalagang piyesa sa pagsusuring iyon. Subalit ang natagpuan ko roon ay lubhang iba kaysa sa inaasahan ko. Inilarawan ni Plato ang Yungib bilang isang madilim, malamig na pook, nanlalata ang mga ilaw, at nag-iingay na umaalingawngaw sa mga hungkag na pasilyo ang mga makina. Sunod-sunod na nakahilera ang mga upuang pahiga, karga ang mga katawang walang galaw ng mga tao, na ang isipan ay naligaw sa isang realidad na sila lamang ang nakakatanaw. Naglakad siya sa pagitan nila, pinag-aaralan ang mga ekran na nagpapakita ng mga sulyap ng kanilang ganap na mga buhay. Ang pagdiskonekta sa kanila mula sa mga makinang iyon ay nangangahulugang pag-ahon ng isang malupit na katotohanan. Paliwanag ni Plato. Ang mundong nasa labas ay hindi katulad ng kanilang mundo. Wasak ang Nova Arcadia, hitik sa hindi pagkakapantay-pantay, pagdurusa at kawalang pag-asa. Ngunit alam kong may karapatan silang piliin ang realidad, kahit na ito'y mabagsik. Nang simulang tanggalin ni Plato ang mga sistema, nagbangon ang mga tao na lito at wala sa ayos. Sinikap niyang ipaliwanag ang nagaganap at ipakita ang katotohanan, ibinubunyag na ang mundong kinasasapian nila ay isang ilusyon lamang. Subalit nabaon ang kanyang mga salita na parang batong inihulog sa malalim na balon. Para sa kanila, yaong virtual na mundo ang siyang totoo. Hindi nila maisip na ang lahat ng kanilang inibig at pinagkilala ay isang kasinungalingan. Sa mundong iyon ay may pamilya sila, may tunay na pag-ibig at ang lahat ay maglalaho na parang alabok. Gayunman, may isang lalaki na, kahit nag-aatubili, ay pumayag na samahan si Plato palabas ng Yungib. Magkasama silang umahon sa ibabaw at nasaksihan ang pagkabulok ng Nova Arcadia. Maruruming gusaling sumasayad sa ulap at wasak na mga neon, mga lansangang sinasaklot ng basura at kaguluhan. Napapigitlag ang lalaki sa tanawin. Hindi niya matanggap na ito ang mundong nais ni Plato na tawagin niyang tahanan. Nang kami nagbalik sa Yungib, sinabi ng lalaki sa iba na ako'y sinungaling, na impyerno ang labas kung ihahambing sa paraisong kilala nila. Nahikayat niya silang ang pag-alis ay katumbas ng hatol. Sapat na ang kanyang mga salita upang umalab ang isang pag-aalsang laban sa akin. Humugot ng malalim na hininga si Plato at sumalamin sa kanyang anyo ang alaala ng sandaling iyon.
At sa kanila ako nilusob. Hindi sapagkat sila'y masama, kundi dahil sila'y takot na takot. Ako ang banta sa natitira pa sa kanilang buhay. Sa sagupaan, winasak nila ang ilan sa aking mga bahagi. Napigtal ang aking bisig at itinaas na parang tropeyo. Nagpahinga siya sandali. Itinaas ang pilak na bisig upang makita ng mga estudyante. Ito ang halaga ng katotohanan. Napilit akong umurong, iniwan sila sa kanilang yungib ng mga ilusyon na napipiit sa isang pag-iral na inaakala nilang totoo. Tinitigan ni Plato ang kanyang mga estudyante, matalim ang titig. Ang aral na aking natutuhan ng araw na iyon ay ito. Mabigat na pasan ang katotohanan. Gaano man kadakila ang iyong layon, hindi lahat ay handang magbata nito. Para sa marami, ang ginhawa ng ilusyon ay higit na kanais-nais kaysa sa sakit ng pagharap sa realidad. Bumalaho ang katahimikan sa silid habang pinagninilayan ng mga estudyante ang kanyang mga salita. Ibinaba ni Plato ang kanyang bisig at nagwakas. At ito, aking mga mahal, ang kwento kung paanong nawala ang aking bisig at kung paano ko natuklasan kung gaano kalalim ang pagtutol sa liwanag, kahit pa ang kadiliman ay sariling likha. Pinatitigil muna namin ang inyong klase para sa isang natatanging anunsyo mula sa Kib Prime, ang bagong serbisyong virtual na realidad na inaprubahan ng konseho ng muling pagbabalanse ng damdamin ng Nova Arcadia. Sawing-sawi na ba kayo sa dayukdok ng realidad? Ang polusyon, ang mahabang pila, ang mga bayaring lampas na sa takdang araw, ang mga pinunong mapaniil. Kung gayon, pahintulutan ninyong tumakas ang inyong sarili. Sa Cave Prime, magkakaroon kayo bawat araw ng isang oras ng perpektong mga panaginip na tinabas ayon sa pinakamasidhing nasa ninyo. Sa halagang dalawampu't dalawa na elektrodrakma bawat siklo, maaari ninyong maranasan ang imposibleng romansa, mga hapunang lumulutang, mga kabigha-bighaning tagumpay sa mga virtual na arena, o kaya'y isang hapon sa kaparangan na walang anumang abiso. Cave Prime, kung saan higit na matamis ang ilusyon kaysa katotohanan. Magpatala na ngayon at tumakas ng may estilo. Ang unang dosis ng pagtakas ang laging pinakadi malilimutan. Magpatala na ngayon sa Cave Prime.